Welcome back na naman sa channel na ito. Ngayon, may panibagong video na naman ako na ibabahagi sa inyo. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan. At kung bago lamang napadaan sa channel na ito, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin niya sa lahat ng oras? Yung palagi ikaw ang first priority niya at hindi siya mapapakali hanggat hindi ka niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Dahil hindi hindi niya mapipigilan na ikaw ay hanap-hanapin niya. Kaya kung gusto mo na maging ganito ang partner mo sa'yo, ay gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang at huwag mawala ng pag-asa at paniguradong magmamahalan kayong dalawa ng partner mo habang buhay. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ng tatlong beses ang pangalan at apelyido niya. At pagkatapos, kumuha ka rin ng isang buo ng dahon ng laurel. Kahit hindi masyadong buo ay okay lang, ay pwede pa rin gamitin sa ritual na ito. At pagkatapos, isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido niya sa dahon ng laurel. At pagkatapos, kumuha ka ng lighter o posporo at sunugin mo lamang ang dahon ng laurel. At kunin mo ang abo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at apelyido at ibalot mo lamang ang abo. At pagkatapos, pwede mong ilagay sa maliit na plastic ang ritual at saka dalhin mo ito kahit saan ka man magpunta. Ilagay sa bulsa mo, sa bag mo, basta itago ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At wala na po kayong kailangan pang ibulong na spell, basta gawin ang ritual na ito na tama ang pagkagawa mo. At itago itong ritual hanggang kailan mo gusto. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin niya bawat minuto. At gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.